Isda na natin ngayong araw. Halo-halo.
Hello po, magandang umaga. So guys, palaot na tayo guys. At ito, makapal ang ulap guys oh. Makapal masyadong ulap. Sana magpadawi ngayon ng isda. Kasi hindi mainit ang panahon. At hindi rin maalon guys. Hindi masyado maalon. Uh, mag-try tayo ngayon sa may payaw natin. Baka magpadawi ang isda. At dito lang muna guys. Mamaya na lang ulit ako mag-update sa pag manghuli na tayo. At maraming salamat guys. Bye-bye po. Ingat po kayo palagi. Hello po, magandang tanghali guys. Uwi na lang tayo guys kasi oh, nakakatakot guys ang ulap guys. Malakas ng ulan doon oh. Maitim. Baka mag-unos. Baka magsubasko guys. Oh, maitim ang ulan doon. Nakakatakot guys oh. Uwi na lang tayo. At mamaya na lang kami mag video sa kunting huli namin. Maraming salamat guys. Dito lang muna. Bye bye po. Ingat po kayo palagi.
Hello po. Magandang hapon. Ito ang isda na natin ngayong araw. Halo-halo lang.
Ito, halo lang guys. At maraming salamat sa panood. Bye bye po. Bukas na naman ulit. Bye bye po. Ingat kayo palagi.